Sandrine! Look at the deer, nak. It's coming to you now. Sige.
A to wszystko ja próbuję dać kaczkom tutaj, ale to im to nie interesuje. Będę zobaczyć.
Stand up, stand up. Ito yung malaking ano, lake dito. Lovely day. Ang ganda ng agos ng tubig. Sandrine! Ganda tingnan. Ay. <laughs> Tumae.
They all do.
What? They can't control where they go. Look at that little one. He's cute. I have even drink.
That's when they walk.
Yeah.
So these are hungry for themselves. Their boats are sailing. Mommy, look at their boat. They're sailing.
Yeah.
Tiny boat there. What are they gonna say?
Ay, it's dirty. Come out there because the deer want to get to drink the water.
They're going there the way.
Yeah, come on. It's not because that.
Mommy, look at the rock family. They're going.
Go out there. Go away.
Mommy, look the rock family on the north.
Oh, look at the fish here. It's eating. Look.
That's what they like.
They are fighting the food.
Why? Mommy, I want to go now.
Wait a minute. Wala na. Ah, look at the fish. Ewan ko kung makita ba. So, sobrang ano na, mas dirty the water na. Become blurred. Ayan ito.
Mommy, would you like all your feet?
Green, green, green. Ganito yung view pag summer. Diba? Ang daming fish, guys. Kaya, hindi pwedeng pag manghuhuli ng isda ay kukuha na hindi. Kailangan ibalik. Kasi that is for the park. Come on, come on na, come on na. Come here. Sandrine! Leave the stick. Leave the stick, come on. If you drop there, huh? If you drop there. Sandrine! Yang deer. <laughs> Lumayas na. Lumayas na yung deer. Hindi siya lumalapitan.
Ang ganda kasi ng weather today, look. Green, green. Mayroon pa yung iba, guys. Nag-ano sila. Mamaya pakita. Ito naman yung mga ano. Sandrine, what you doing? Adobo niya sa Pinas.
Look at that one.
Yeah, I sick. Look at the feathers.
Huh?
The wings is broken. All the wings are what a lovely day. Nag-swimming. Green, green grass. Ganyan makita nyo at this moment before summer. All is green. Iniwan na ako ng aking kulot, guys. Actually, may video na ako dito. Pero, hindi naman kami nagsasawa. Kasi nga sa view. Diba? Mayroon pang deer dito. Saan ba yun? Nagkalat sila eh. Ayan guys, nag-enjoy yung mga tao, nag-sunbathing. Andito yung baby chicks duck. Look the baby duck, nak! Nag-egg sila ngayon. So every year sila nag baby. So that's why they are big family. Getting big family. Ito iba. Medyo malaki na sila. Months na yata yan. Ito ay weeks. Ang cute.
Stand there. David.
Ganito ang weather. Mag-ikot dito sa ano, park. Wow. Ang saya, saya. Ang sarap-sarap sa pakiramdam. Mag-picnic kayo sa ilalim ng puno. Kami wala na, sa bahay na kami nag-lunch. Hindi na kami nagdala ng ano, food ni Sandrine kasi maglalaro na lang yan. Ang dami kasing tao doon sa park, oh. Parang amigas. Yung mga tao guys, di ba? Dito sila nagpipiknik. Kasi yung weather ba naman sa ganda. Grabe, puno yung car park, oh. Walang space talaga. Tira. <laughs> Andun yung ibang deer, guys. Sinano ng mga tao. Yun. Meron pa doon sa ano, sa ibang area. Hinahabol. Kaya lumalayo. So let's go to the children's park. Yan yung Diana Fountain, guys. Yan yung ano, sa gitna. Malayo kaya zoom in natin. Ang daming tao. Grabe. Doon pa sa park. Sa loob ng park.
Hello.
Let's go. Doon sa loob.
Ice cream truck. Ice cream truck.
You eat too much ice cream already. You say ice cream.
Try that one.
Ang dami ng tao guys sa Children's Park. Oh. Hindi na magkuha sa ano, sa Children's Park. So, see you later. Kasi maglalaro pa si Sandrine dito. There's ice cream truck as well. So, kung may kailangan may pera kayong dala. Pero ano, card ang pag-payment, hindi cash. Card payment sila.
Si Sandra naka marami na sa bahay. Kaya hindi na pwedeng bumili. Mas maganda pang bumili kaysa dito sa labas bibili nga mahal.
Did you see that? Oh, I'm trying to make it skip over the rock. And it's not working.
Yan yung deer. Sandra, no!
Mommy, I want to.
Sandrine, come! Hurry up, Sandrine, hurry up. Sandrine!
Uni mak mak mak. Uni. Uni mak mak.
Green, green grass talaga, guys. Oh. Kasi kakaano pang ano mga dahon. We're going home now. Look at the fish!
Mommy, I saw the little white thing there, and I didn't know what it was.
Yeah. What? What is that?
It looks like tadpoles.
I don't know.
I think it's tadpoles.
What is temples?
No, the duck is laying eggs. Look.
Oh yeah, the bird, the ducks. The duck, the fish here.
Where is it? I love it.
Walang koi kundi all is karpa. Ay, come on na. Sandrine, I'm going home.
Diba? Andito na yung mga ano guys. Mga chicks. Yun yung mga swan. Oh. May magandang dog. Nagugutom sila eh. Come on, let's go.
I like the baby. I like to I hope I can pet them.
You cannot catch that.
I meant to pet them. That's what I wanted to do. Why did they show me?
Yung sa gitna na yan guys, yung parang ano, island. Diyan sila naglalay ng egg, yung mga ano. Kaya sinadya nila yan para may maitlogan pag ganitong weather. Yan guys, ito naman yung ano, yung deer na pinapanganak last year. Ito yung bagong tubo pa lang. Dito sila nag ano, malagi. Kumakain ng damo. Ganyan sila.
Why is there black deer?
Huh?
Black deer.
Medyo malayo. Tatakbo kasi sila paglapitan guys. So ayan guys, yan lang po ang ating video.
I'm going.
Thank you for watching!
I'm going. Oh, my time comes.
Ayan guys, pako ba to guys? Makakain ba to? Hindi yata to makakain eh. Napako. Bagong tubo pa kasi sila. Ayan. Kaya walang malalaking dahon ito. <laughs> Parang pako no? Namiss ko na yung pako pa kasi. Ayan oh. Green, green, green ang haba niyan guys. Parang tinanim. Fern. Kung pako lang ito, Diyos ko. Magsawa ako ngayon sa kaka-harvest. Ayan oh, bagong tubo.